Para sa mga ina at magiging ina, magandang araw sa inyong lahat. Pag-uusapan natin ang maternity leave. Isa ito sa mga pinakaimportanteng karapatan ng mga kababaihang empleyado. Ang kahandaan at kaalaman sa ating mga benepisyo at karapatan bilang isang ina ay mahalagang sandata. Sa videong ito, bibigyan liwanag natin ang isang mahalagang aspeto ng inyong journey bilang ina, ang pagbubuntis. Pag-uusapan natin kung sino ang may karapatan, paano ito gamitin at kung ano ang mga benepisyo na maaari mong matanggap sa ilalim ng batas. Kinikilala ng batas na ang pagiging ina ay isa sa mga pinakamahalagang papel na ginagampanan ng isang babae. Kaya naman, sa panahon ng pagbubuntis at pagpapalaki ng bagong silang na sanggol, sinisiguro ng batas na may sapat na panahon ang isang ina na magpahinga at mag-alaga ng bata. Sa ilalim ng RA 11210 o ang Expanded Maternity Leave Law, ang mga ina ay entitled sa mahabang maternity leave, 105 days, anuman ang kanilang trabaho, kalagayan ng pagbubuntis, at bilang ng mga anak. Kung solo mother ka, may dagdag pa itong 15 days. Kailan ba itong pwedeng pakinabangan? Maaaring gamitin ng isang ina ang kanyang maternity leave bago o pagkatapos ng panganganak. May 6 days din na nirireserba sa ina para sa postnatal period. Hinding-hindi maaaring bawasan ang sahod ng isang babae habang nasa maternity leave siya. Hindi lang dyan nagtatapos ang benepisyo, nagbibigay rin ng pagkakataon makakuha ng 30 days na unpaid leave ang isang ina kung nais nila ng mas mahabang panahon para sa kanilang bagong silang na anak. Hindi ka pwedeng basta-basta tanggalin sa trabaho. Sa tingin ninyo, nasusunod ba ito? Kung may karagdagang katanungan tungkol sa Expanded Maternity Leave Law, paki-comment na lang. Malaking suporta ang Expanded Maternity Leave Law para sa mga nagbubuntis at inang nanganak. Kaya namang importanteng malaman kung ano ang benepisyo ninyo sa ilalim ng batas. Kung nakatulong ang video na ito, please like and share. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow nyo ako sa Facebook, TikTok at Instagram at Atty. Tony Roman at sa YouTube, Atty. Tony Roman, TikTok Lawyer. Dahil walang lokohan, kay Atty. Tony Roman.